Hi guys, hello once again. Welcome back to my channel. Okay, andito ngayon guys sa ating harapan is i-unbox natin. Ito ay galing sa ay Unli Solar Marketing. Ayan, ito. Once again, ulitin ko guys, galing kay Unli Solar Marketing. Okay, ito ay Lipo4 na battery na 12 volts na I think nasa 120 ampere or amp an hour. So, ito guys, samahan nyo ako ngayon. I-unbox natin kung ano yung hitsura. So actually, ito yung first time na nabili akong ganito na Lipo4 na battery. Yung iba kasi blue carbon yung gamit ko. Ito yung first time na itatry natin. So tara, sabay niyo ako i-unbox natin. Yan guys, excited ako guys. <laughs> Gamit natin na pambukas kutsilyo para tayo nagkakatay ng baboy.
Nice!
<laughs> Ayan guys, One solar 120. Okay. Ayan, dito. Powerwall Lipo4 battery. Okay, so yan natin to. Labas natin sa kaha niya. Okay, dito yung battery. Wala masyado mga anik-anik dito guys. Parang dito may ano lang siya, parang breather niya. Ventilation ng guro. Tapos dito sealed. Tapos dito sa lalim, positive, negative terminal lang. Yan, may protection something plastic dito para hindi magkadikit yung kable. Yung terminal nasa loob.
So, napakatikas nito guys. Dito sa kabila, may ventilation din, ventilation din. Tapos dito sa ilalim, mayroon siyang DC voltage. Tapos yung switch, DC switch. Siguro ito yung mag-engage. Ayan, try natin buksan. So, ito yung on-off. Tapos meron siyang DC voltmeter. So, sa ngayon, ang laman ng battery is 12.8. So, yung voltage niya nasa 12 volt system, rate capacity 120 AH. Okay, so 1.4 kilowatts. So, high voltage protection nasa 14.5 volts. Low voltage protection nasa 11 volts. Tapos, maximum discharge current nasa 100 amperes. Max charge current niya nasa 60 amperes. Okay, not bad. Ayos, matikas to guys. So, eto ngayon, ayan, dito sa harapan, tingnan mo. Poging-pogi, di ba? <laughs> Sa lahat ng kulay, dilaw pa talaga, yellow-yellow siya. So, ito balak ko guys, ipapasok natin. Ito yung gagamitin natin sa ating mga server kasi lipo4. So, salang natin to siguro pagka ano na may brownout this coming 21st. Ang dito guys, ito is purely unboxing lang. Tapos ay papakita ko lang kung ano yung mga laman niya, yung physical structure niya. So, abangan nyo next video, i-upload natin yung actual deployment nito, ipagsasalang na ito. Okay guys, thank you very much for watching. Stay tuned. Kung bago kayo sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-comment, mag-like, mag-share, and of course, subscribe. Alright guys, see you! Once again, I'm your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure you do it yourself. Bye for now.